Hi, hello po sa inyong lahat. Yan, magandang hapon. Kumusta na ho kayo? Wala ho akong live, wala rin ho akong ginagawang mga upload video po sa aking YouTube channel sapagkat uh, busy po ako sa aking uh, hinahawakang uh, alaga, kung gaano pasyente ka nga. So ngayon, lagi rin naman po ako nandyan sa YouTube. Nagsusuporta lang po sa mga sa mga kakilala, ano, mga kakilala. Yung nag-topic po sa akin nung nakaraang gabi, hello sa'yo, Ingrata. Sorry kung sa tingin mo ako ay negative. Pero hindi ko pa rin po ibababa ang aking bandera. Ako pa rin po ay si positive, ano? Ang masasabi ko lang, sana inalam mo muna kung ako ba ay nandyan pa sa Kalingap. Kasi nung nag-left ka doon sa Kalingap, nakita kita, nandoon ka, umalis ka na. After two days ago, umalis na rin ho ako doon. Supposed to be two weeks ago na. Ngayon, ang reason ko kung bakit ako umalis na, pinagbigyan ko lang naman yung presidente ng uh, watcher na si Sangkay. Sorry Sangkay ha. Alam ko naman na ikaw yung nagpasok sa akin. Na-appreciate ko yun. Di ba nag-usap na rin tayo? Nag-usap na rin tayo na ayoko na yung dati na may nambabalahura sa akin kasi tahimik na ho yung buhay ko, no? Ayoko na ho kasi makipaglaban sa mga walang kwentang bagay. Yung ba nakikipaglaban ka, alam mo yung kung ano yung totoo. Pero syempre nga yung mga kalaban mo, tinutwist nila yung kung ano yung alam nilang ikasasama mo. Kahit, kahit alam din nila kung ano yung katotohanan. Dahil nga sa, syempre, dito sa social media, wala rin naman ho ditong masasabi kung sino ang totoo. Based ho sa ginagawa nila. Nasa sayo na lang yan, ikaw ang nakakaalam kung ano ang totoo at kung ano ang hindi. Ano? Dito ho, busy ho ako. Gumagawa ho ako ng mga report about ho sa aking alaga. Lagi ho ako nakaset nito. Hindi ko pwede itong tanggalin sa akin alaga dahil nga kasi minomonitor. And then the same time, wala ho akong balak manira ng ibang tao kasi hindi ko naman ho yung pagkakakitaan. Kaya dito ho ako nakapokus. Ano, dito ho ako nakapokus sa aking trabaho dahil ito lang po ang pwede makapagbigay ng uh, aking uh, suporta sa pamilya ko. Ano? So, yung mga nagsasabing negative po ako dyan, kayo po ang negative.
At ako po ay si positive pa rin kasi alam ko kung ano yung tama at alam ko kung ano yung totoong istorya. Ano? Yung sinasabi ninyo about dun sa aking last year na upload video, yun po ay meron po akong basihan. At yun po ay kaya ko pong ipag detalye ng tama, ng katotohanan. Kasi lahat po tayo dito naghahanap po ng pera, nagsasakripisyo din po tayo para sa ating pamilya, also the O F W. Mostly po, ang nagbibigay po ng suporta po dyan sa Kalingap ay mga O F W. Kami po ang nagsasakripisyo. At yan pong binibigyan ay masaya po ang buhay nila na may nagbibigay po sa kanila, naghihintay lang. Pero hindi po sila ang naghihirap. Kami po araw-araw, bawat page na to, ilang page po ito? Araw-araw po ay sinusulat namin kung ano yung aming, aming ginagawa sa araw-araw. That means, kung thirty page ang meron dito, is a one month ang meron. Di ba? Kaya kami araw-araw may nire-report po dito dahil ito po ang kailangan makita ng aming amo at para kami bayaran. Hindi ka lang basta caregiver, hindi ka lang basta magbabantay ng matanda, hindi ka lang basta magpupunas ng puwit. Meron ka ring utak kung ano ang ididetalye mo, kung anong mga klaseng gamot ang ipinapainom mo, at ilang dosage ang binibigay mo. Yan po kami mga caregiver. Kaya wag huwag na ho ninyong i-underestimate ang mga caregiver dahil sapagkat numero uno po ang laki ng tulong po sa inyo at sa mga ating mga kababayan po dyan sa Pilipinas. Kasama ang gobyerno. Kami po ay hindi po kami dito basta lang namumulot ng pera. Kaya po yung mga nananawagan po ko niya sa mga O F W, kayo po ang naghihirap. Kaya yung perang ibinibigay niyo po dyan sa Kalingap, isip-isipin niyo po munang-munang mabuti. Kasi ang pera po, mahirap po kitain kung wala kang permanenteng trabaho. Nabigyan mo na, nagbigay ka na, hindi pa sila masaya, sisirain at sisirain pa ang buhay mo nang wala naman silang alam kung ano ba ang ginagawa mo. Kaya dito ko po maibabase ang buhay ko. Dito ko po ibinibigay ang mga record ko para po ako ay bayaran. Mapapansin ho ninyo, ang dami po ako mga report. Dami po akong nire-report po dyan. Hindi lang isang notebook.
Hindi lang po dito sa notebook. Andito rin po yan, nakakapi sa cellphone. Kaya wag po sana kayong basta-basta manghuhusga sa mga tao. Kayo po ang negative, hindi po ako. Kaya, matagal na ho akong umalis sa Kalingap, almost two weeks na. Kasi hindi ko po kayang sikmurain ang magiging mga magiging makakasama ko po dyan sa channel na yan ay puro mga balahurang tao. Ha? Kaya sana po, hulos dili kayo. Kasi hindi po ako kagaya ninyong mapangnirang tao. Kaya sana, kung ano yung inumpisahan ninyo, tapusin nyo na sa magandang way. Kasi wala ho kayong mapapala dyan. Naninira ho kayo ng ibang tao ng we don't knowing kung sino ba ang sinisiraan nyo. Kaya magandang tanghali sa'yo, Ingrata. Ako, dahil total ako ay iyong tinapik, okay lang. Hindi ako magagalit. At least, narinig ng mga tao mismo dyan sa live mo kung ano ang sinasabi kong katotohanan. Bye-bye.